Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Stephen Curry sa pagkaka-eliminate nga po nila sa pagpasok sa playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging pahayag ni Anthony Davis sa kanilang magiging serye laban sa Denver Nuggets. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na matalo ang Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw laban sa Sacramento Kings, ay tuluyan na nga po silang mai-eliminate sa pagpasok sa playoffs at magtatapos na nga po ang kanilang kampanya ngayong season. Kaya hindi na rin naman nga po napigilan pa ni Stephen Curry na sobrang madismaya sa nangyaring pagkatalo ngayong araw ng kanilang kupunan. Sa katunayan, sa naging pahayag nga po nito sa kanyang interview sa media, hindi pa rin nga po niya inakala na ganun lamang magtatapos ang kanilang season. Napaka-emotional nga na po ng taon na ito para sa kanilang buong team since marami nga po ditong nangyari mula sa pagtatamo ng injury, pagkakaroon ng drama at pagkawala ng isa sa kanilang mga coaches. Pero sa kabila nga po niyan ay ayaw pa rin nga po ni Stephen Curry na buwagin ang kanilang Big Three kasama sina Klay Thompson at Draymond Green, since hindi nga po niya ma-imagine ang kanyang sarili na maglaro ng hindi sila kasamang dalawa, gayong mas gusto lamang nga daw po niya na manalo na hindi nabubuwag ang kanilang kupunan. Mismong si Coach Steve Kerr na rin naman nga po ang nagsabi na gusto pa rin nga po nilang pabalikin si Klay Thompson sa kanilang kupunan next season, sadyang hindi lamang nga po naging maganda ang laro nito ngayong araw since masyado nga po silang napisikal dito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging pahayag ni Anthony Davis sa kanilang magiging serye laban sa Denver Nuggets. Ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ni Anthony Davis sa kanyang interview sa media, may iniinda pa rin nga daw po siyang injury na kanyang nakuha sa kanilang huling game, kaya hindi nga po siya masyadong nakagalaw ngayong araw laban sa New Orleans Pelicans. Mabuti na lamang at nanalo pa rin nga po sila. Salamat sa pag-step up ng kanilang mga teammates, lalong-lalo na ang kanilang bench para ma-secure ang panalo. Kaya dahil nga po dyan ay magkakaroon nga po sila dito ng mahaba-habang araw para makapagpahinga at maibalik sa one hundred percent ang kanyang pangangatawan. Sinabi rin naman nga po nito sa media na alam nga po niya na simula nga po nang talunin sila ng Denver Nuggets ng nagdaang Western Conference Finals ay grabe na nga po ang ingay nito at parati nga po silang pinangtatrash talk. Pero ngayon nga po magkakaharap na silang muli sa first round ng playoffs ay sisiguraduhin nga po niya na mag-iiba na nga po ang resulta ng kanilang magiging serye ngayon sa N B A playoffs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.